Look how amazing the world around us. Ito ang nakikita ko sa ating mundo at sa mga phenomena outside our world, sa ating galaxy, ang universe kung saan tayo naroroon. Kahit pa may theory about multiverses, still, I'm grateful where my consciousness lies. Dito sa mundo kung saan tayo nabubuhay ngayon. At sa mga kaganapan na ating nasasaksihan sa bawat pagsulong ng panahon, tayo ay nakamasid at nag-iisip kano nga ba ang nagiging impact ng mga kaganapang ito sa ating dito. Ang mga solar at lunar eclipses, ang planetary alignment na naganap noong January 25 ngayong taon, mga comets, ang falling stars, meteor showers, mga bagong developments na nagaganap sa ating solar system. Ano ang malaking epekto nito sa ating buhay? Sa ating spiritualidad?
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Tinagurian ang mundo bilang isang divine symbol dahil ang mundong ito ay may itinuturo sa atin beyond itself. Kung ang mundo ay isang simbolo sa makatuwid, ang lahat ng phenomena dito sa partikularidad ay dapat may symbolic significance. Ang phenomena na ito ay nakikipag-ugnayan sa atin sa pamamagitan ng signs and symbols. Ang ating esensyal na relasyon sa hindi nababagong principle ng lahat ng bagay. Ang mga cosmic phenomena na bumubuo sa macrocosm ay nagpapaalam sa atin ng mga posibilidad na likas sa microcosm, katulad ng tao o human being, mga posibilidad na maisasakatuparan sa pamamagitan ng work and contemplation. Ngayon, ilalahad ko dito ang tungkol sa symbolism ng ating solar system at kung paano ito nagpapakita ng various modalities kung saan ang tao ay nauugnay sa katotohanan. At dahil nga ang solar system ay hango sa sun, which by what our consciousness defines it, is made of light at binubuo ng pinaka-basic elements, hydrogen and helium. Light is the source of all life. Ang cosmos sa kabuuan ay isang malawak na karagatan ng enerhiya at ang light ang pangunahing sangkap ng lahat ng enerhiya.
Ang isang bagay na maaaring strange sa common sense pero totoo mula sa isang scientific standpoint, na ang liwanag ay nakakapagdala sa lahat ng bagay na maging visible mula sa bagay na hindi nakikita o invisible. Ang photons ay hindi makikita kapag ito ay nasa ere at ang proseso ng pagkuha sa kanila ay isang destructive interference na sumisira sa photon at nagko-convert ng enerhiya nito sa material manifestation, namely, ang production ng matter and antimatter, usually isang electron at isang positron na kilala bilang pair production. Ang sun na nakikita natin sa kalangitan, bukod sa karamihan ng reflection ng liwanag mula sa hydrogen at helium dito, ay ang resulta ng photons mula sa sun na nagkakaroon ng impact sa ating retina at nagko-convert ng enerhiya bilang electric pulses na nagta-travel sa ating utak. We never see light itself. Nakikita lang natin ang object, ang material manifestation nito na ginagawang visible ng reflection ng light. Sun is the source of light. It is light itself. Ang lahat ng iba pang mga objects sa solar system ay nakakakuha ng liwanag mula sa liwanag ng araw. Sinasalamin nila ang liwanag ng principle, hence ang principle itself at ang constant presence nito. Lahat ng mga objects sa solar system, planets, comets, and constellations na nagmumula sa puso ng araw ay patuloy na nagre-revolve around their source, na maihahalintulad sa lahat ng relihiyon, na ang lahat ng mga deboto dito ay umiikot sa simbolo na nagre-representa sa kanilang Diyos o source. Ang planet Earth ay nagre-representa ng plane of existence, material manifestation of the principle at ang principle itself bilang consciousness sa lupa na nire-representa ng tao. Ang tao bilang pinaka-conscious being sa ating pananaw bilang tayo ay nasa kategorya nito, ay nagre-reflect ng mas maraming liwanag ng principle o source compared sa other less conscious beings, ang animals at plants. Kaya ang tao ay may isang espesyal na lugar dahil ang mga hayop at halaman at maging ang buong solar system ay mga phenomena na makikita sa kamalayan ng tao. Ang mga planeta sa araw ay tulad ng kung ano ang nilikha sa kamalayan ng tao. Sa makatuwid, mula sa isang simbolikong pananaw, ang kabuuan ng solar system ay makikita rin sa loob ng tao na ang kanyang kamalayan ay gumaganap ng papel ng liwanag kung saan ang lahat ng mga phenomena ay kilala.
Sinasabi natin na ang sun ang source ng lahat ng bagay, tulad ng principle na nasa likod ng lahat ng manifestations. It makes perfect sense dahil lahat ng material elements ng Earth na binubuo ng mabibigat na atoms tulad ng iron ay na-produce sa gitna ng sun. Tanging ang matinding heat at pressure na nasa center ng araw ang makakapag-fuse ng mas lighter elements tulad ng hydrogen at helium sa mas mabibigat na elemento tulad ng bakal o iron. Ang prosesong ito ay tinatawag na nuclear fusion. Ang proseso na nakasentro sa pagkakaroon ng stars. Ang fusion na ito ay nagko-convert ng bahagi ng matter na maging photons, na siyang pangunahing pinagmumulan ng sikat ng araw. Kaya sa simbolikong kahulugan nito, ang buong mundo at lahat ng naririto kasama ang organic at inorganic matter ay hindi lang nanggagaling sa source, kundi nakadepende ang mga ito dito. As life depends on light. Sa point of view ng mundo, ang araw ay sumisikat at lumulubog. But in reality, the sun, the principle, ay hindi talaga sumisikat at lumulubog. Palagi lang itong nagbibigay liwanag sa lahat ng anak nito, sa mga planeta, comets, stars, etc. Lahat ng manifestations na ito ay pinananatili sa kanilang kurso sa pamamagitan ng gravitational force na ibinibigay ng sun sa mga ito. Ang attractive force na ito ay nirerepresenta ng pagmamahal ng principle sa lahat ng kanyang manifestations. Kapag nawala ang attractive force na ito, lahat ng bagay ay mapupunta sa kawalan, empty space o void. In astrological symbol, ang ating pagsilang sa mundo ay may nakadesign na alignment ng planeta at konstelasyon. Ito ang tinatawag nating zodiac signs kung saan ang mga bituin at konstelasyon na nakatapat sa ating pagsilang ay pinamumunuan ng mga planeta na nakatapat sa mga bituing ito. Lahat ng ito ay may direct impact sa atin tulad ng sun, dahil ang lahat ng bagay dito ay magkakaugnay-ugnay. Sa nagaganap ng mga eclipses, both solar and lunar, may epekto pa din ito sa lahat na living matters, even Earth itself. At ang naganap at magaganap na planetary alignments ay nagkakaroon ng malaking epekto sa ating emotional, mental, physical, and spiritual well-being. Ang enerhiya na nabuo ng planetary alignments ay hindi lang tungkol sa individual planets na nag-align. Ito ay tungkol sa paraan ng pagsasama-sama at pakikipag-ugnayan ng kanilang mga enerhiya upang lumikha ng matinding daloy ng cosmic power.
Ang planetary alignment tulad ng naganap noong nakaraang January 25 ay lumikha ng mas malakas, mas unified energy na maaaring makaimpluwensya sa lahat mula sa pinakamaliit na desisyon hanggang sa pinakasignificant life changes. Narito kung paanong ang alignment na ito ay nakaka-amplify ng enerhiya. Number 1. Increased cosmic flow. Pinagsasama-sama ng pagkakahanay ang mga enerhiya ng bawat planeta na lumilikha ng mas malakas na agos ng enerhiya. Kung paanong ang pagsasama ng dalawang ilog ay lumilikha ng mas malakas na agos. Gayun din, ang pag-align ng mga planeta ay nagpapatindi sa daloy ng cosmic energy. Ang daloy na ito ay nagpapalakas ng mga manifestation efforts dahil ang universe ay nagiging isang mas supportive and fertile ground for growth. Number 2. Synergy of planetary energies. Ang bawat planeta na kasali sa alignment ay may sariling natatanging enerhiya. Kapag nagsama ang mga enerhiyang ito, lumilikha sila ng isang synergistic effect na nagpapahusay sa potensyal ng bawat aspeto ng buhay. Halimbawa, ang isang alignment ng Venus, which is love, at Jupiter, expansion, ay nag-aalok ng isang pambihirang pagkakataon na magpakita ng rare opportunity to manifest abundance in love and relationships. Similarly, ang alignment sa pagitan ng Mars, which is action, at Saturn, discipline, ay nagpapatibay sa kakayanang gumawa ng decisive action toward long-term goals. Ang synergy na ito ng mga enerhiya ay nagpapataas sa bisa ng magical work and manifestation. Number 3. Clearer pathways for manifestation. Ang isang alignment ay kadalasang nag-aalis ng mga obstacles upang mas madaling makapag-manifest ng intentions. Ang universe ay naka-align sa paraang ang landas patungo sa mga layunin ng isang tao ay nagiging mas malinaw at mas madaling ma-access. It's like this alignment signals a green light, allowing desires to move from the realm of possibility towards the field of reality with less resistance. Number 4. Heightened intuition. Natuklasan ng maraming tao na ang kanilang intuition ay nagiging mas matalas at mas nakaayon sa panahon ng mga planetary alignment. Ang alignment noong January 25 ay nagpapadali sa pagkonekta sa mas mataas na karunungan, intuition, at spiritual insight. Ang heightened awareness na ito ay mas magiging useful kung magsaset ng true intentions dahil makakatulong ito sa isang tao na manatiling nakaayon sa kanilang tunay na mga hangarin at layunin.
Number 5. Energizing the collective consciousness. Ang effect ng alignment na ito ay hindi lang nararamdaman ng individuals, kundi ng collective din. Kapag maraming tao ang magcha-channel sa cosmic events tulad nito, ang shared energies ay nag-a-amplify. Ang sama-samang pagtuon na ito ay maaaring gamitin sa mas malawak, mas impactful manifestations, tulad ng global healing, unity, or collective success. Paano natin ito magagawa? Number 1. Set clear intentions. Kailangang mas klaro, mas detalyado pag nagseset ka ng intentions o prayer. Ito ang mga hiling, dasal na mas precise at direct to the point sa gusto mong mag-manifest. Walang paligoy-ligoy o may salitang sana o I hope dahil nangangahulugan lang ito na may lack o absence sa iyong desires and goals. Kailangan i-claim mo as if nasa iyo na ito o nakuha mo na. Remember, ang universe ay hindi nakikipag-communicate by words, but through feelings and action. Assume that the positive flow of energy is with you already. Number 2, meditation and visualization. Ang pag-practice na ito ang mabisang tool para mas magkaroon ka ng moment to focus on your goals, clearing your mind and being in the state of calmness and peace, to listen more to your intuition and your heart. Sa patuloy na pagpapractice nito, mas magiging focused, wise, and mindful ka sa iyong sarili at sa mundong iyong ginagalawan. Ang visualization ay makakatulong sa iyo upang ma-project mo ang eksaktong mga bagay na gusto mong mag-manifest sa iyong buhay. Visualize your dreams as if it is already in your reality. And number 3, be open to everything happening around you. Sinasabi na sa ating mga karanasan, tayo ay nagiging mas malawak, marunong, intuitive, mas positive, at mas magaang tumanggap sa mga pagbabago sa buhay natin. Maging ito ay hindi convenient para sa atin. Still, we need to see the bigger picture and see the brighter side of life. Be grateful, anuman ang ihatid sa atin ng mundo, dahil sa paggising pa lang natin sa araw-araw ay napakalaking blessing na dapat ipagpasalamat natin sa ating source. I'm sure kaya nyo to. Kung gusto nating maging better version ng ating mga sarili, we need to embrace the flow of life. Ang mga simbolismo ng ating cosmic world ang nagpapasulong sa atin tungo sa ating spiritual growth and evolution. We live, we move on. We continue to appreciate our divine source. We are here in the present moment. So, yun na lamang po muna. Peace, love, and light. Thanks for watching.